Hi, I'm Rusiel. Uh, ang naalala ko, noong nag-edad ako ng thirteen, yun yung unang, unang menstruation ko. Tapos, one day, naglaro kami ng Chinese garter.
Paano ba kasi galing eh.
Girl, tapos, bigla ako nawiwi. Pagtingin ko sa panty, may dugo. Kaya, siyempre, sa kaba, nanginginig yung tuhod ko. Kaya tinawag ko si mama. Tapos, ayun, ang ginawa naman ng mama ko, ano, pinayakap niya ako sa puno ng saging. Tapos, pinapaupo niya ako sa dahon ng gabi. Tapos, pinapataro niya ako sa tatlong bewang na ano, tatlong bitang ng hagdanan. Kasi nga daw, para daw yung dugo daw, hindi daw mabaho, ganun, mga chichiburichi. Tapos, yung unang panty din, na tuyong-tuyo na siya sa dugo, pinapapunas din sa mukha ko para hindi ako magka-pimples. Totoo naman yun kasi flawless talaga ako dati. Ngayon ako nagka-pimples kasi siguro nga malapit ako mag-menopause. Joke. <laughs> Tapos, ayun na nga, nung pagka-edad ng fourteen, ayun. Pero nung edad, nung ano talaga, nung thirteen talaga, tumubo na yung ano, yung mga, yung mga maliit na balahibo nga sa natin, sa vagina, sa mga ari, gano'n. Ang hilig-hilig kong dumungaw sa C R kasi gano'n makita niya ako sa balahibo. <laughs> Tapos, nung pagka-age ko ng fourteen, ayun, naka, naka-B F na nga ako. Ayun, kissing-kissing, masarap, gano'n. <laughs> Tapos, nung time na yun, hindi talaga ako nagsuot ng bra kasi maliit talaga ang didi ko sa totoo lang. Kaya ang ginagamit ko lang sando pang ilalim ng damit ko. Tapos, gumamit ako ng bra, nag-age ako ng seventeen kasi, siyempre, medyo lumalaki-laki yung didi ko, mas malaki na sa pasas ng kaunti. <laughs> Tapos, ayun, pagka eighteen, nagkaroon ako ng relasyon, tapos nakatikim na ako ng six eighteen.
As the music dies, and goodbye, close to my silver screen. No, it's sad. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. No need to pretend. I know you're not.
Tapos, yun na nga, hindi pa ako, hindi pa ako talaga as in, nafe-feel yung sarap ng sex na yun eh, kasi as in, parang wala na naman talaga yun, parang ano lang, parang nakikiramdam ka lang kung ano yun.
See, another man with a treat a friend. Wasted chance that I've been given. Someone never I dance again the way I dance with you. Oh.
Siguro umabot ng one month bago ko na natikman ng yung six pala masarap. <laughs> Yeah, ayun, no, natuto na akong ano, natuto na akong lumaban, maaros, ayun, gabi-gabi, araw-araw na nasasarapan na, kaya, hmm,
Pack a bag and head to my place.
Sex in the morning, sex all day.
And when you get there, don't stop, don't hesitate.
Sex in the morning, sex all day.
I left the key, so let yourself in, baby.
Sex in the morning, sex.
araw na nasasarapan na, kaya, hmm, nabuntis ako, by the age of nineteen, nanganak, kaya yun na yun, marami nang pagbabago sa katawan ko nung nanganak na ako. Yun lang, my experience ko nung ano ko, teenager, thirteen to eighteen, kasi eighteen, nag-asawa na ako.